Guys, nandito tayo ngayon sa Elliptical Road sa may Quezon City Circle. Nakita natin ngayon dito na merong nagsasagawa ng rally ang mga kababayan natin. So titingnan natin kung ano ang kanilang ipinaglalaban. Dito ito sa Department of Agriculture. Yan, guys.
Apo ay sila na lang nabubuhay, naghahari sa ating bayan. Kaya kailangan natin magpalawag, kailangan natin magpalakas sa ating bansa para ang ating kahirapan, kagutuman natin, ang lahat ng sektor, tuloy-tuloy lang. Kahit sino po ang presidente, basta po ang nilagay natin, wala pong tigil na kahirapan dito. Kaya ulit, mga kasama, hamon sa mga mangingisda, kasama kami mga vendor, mga maralita na nandito, at huwag kasama lahat ng sektor. Tayo ay kailangan magpigil. Magtayo, tayo tayo ng malakas na matatag na lalabanan ang pang-aapi at pagsasamantala sa atin. Kaya itayo natin ang tunay na gobyerno, gobyerno ng manggagawa, gobyerno ng maralita, na maglilingkod sa atin. Magandang araw sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat.
Naunawaan niyo po ba yung sinasabi niya? Leader ang importante. Maraming salamat.
Ang mangingisda ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Bilang mensahe ng pakikibaka, narito din po ang Philippine Movement for Climate Justice sa katauhan ni Ate Laika. Ate Laika.
Hustisyang pangklima! Ngayon na! Ngayon na! Ngayon na! Munisipal na pangingisdaan! Ipaglaban! Mula sa Philippine Movement for Climate Justice, kami ay nakikiisa sa malawak na hanay ng mga maliliit at artisanong mga mangingisda at iba pang mga maralitang sektor na siyang pinakabulnerable, pinakamahihirap na sektor sa Pilipinas. Siya na ngang nakakaranas ng matinding hirap, ng matinding gutom. Siya pa ngayon ay nakakaranas ng pang-aapi mula sa pagpasok ng mga komersyal na Palakaya. Nabanggit na ng mga kasama nating mangingisda, ilang taon, ilang dekada na ang ating pinaglalaban para proteksyonan ang munisipal na katubigan na para sa mga maliliit na mangingisda. Ang Pilipinas ay kumakatawan sa 60% na coastal na pamayanan. Ito ay higit sa mayorya ng mga Pilipino na siyang umaasa sa mga yamang dagat, hindi lamang para sa pagkain, kundi para rin proteksyonan ang ating mga pamayanan sa mga sakuna, tulad ng pagbaha, ng daluyong, pagguho ng mga pamayanang coastal. Pag pumasok ang mga komersyal na palakayan sa ating 15 kilometrong katubigan, mas palalalain pa nito ang malala ng krisis sa klima. BFAR, DA, hindi niyo ba nakikita? Umaraw, umulan, nandirito ang masang Pilipino para ipakita na hindi kami pumapayag para alipustahin, para balewalain ang karapatang pantao. Ang mga malalaki at hindi sustainableng pamamaraan nitong mga komersyal na palakaya ang siyang sisira sa mga bahura at damong dagat na siyang mahalaga para suportahan ang paglaki ng mga isda at kakayanan ng dagat para samsamin ang karbon na siyang dahilan ng matinding init na ating nararanasan, ng mga matitinding bagyo na ating nararanasan. Sisirain din nito ang mga bakawanan at ibang yamang dagat na siyang natural na humahadlang sa mga nasabi ng sakuna. Magre-resulta ito sa pagtaas ng vulnerable ng kalagayan ng mga maralitang mga mangingisda. Kaya ang panawagan ng Philippine Movement for Climate Justice kasama ang mga malawak na sektor ng mga maliliit na mangingisda. BFAR, DA, dinggin ang boses ng mga maliliit na mangingisda na siyang tumututol sa inyong kapabayaan na papasukin ang mga malalaking bangka sa pangisdaan nila. BFAR, DA, dinggin ang daluyong ng masang Pilipino na dumadaing Sa kahirapan at kagutuman. Hustisyang panglima! Ngayon na! Ngayon na! Municipal na katubigan! Protektahan! Protektahan! Ipaglaban ang mangingisda ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Isang mapayapang umaga sa ating lahat!
Maraming salamat po. Isang progresibong mensahe ang sa ating ibibigay pa mula sa samahan ng Usana, Attorney Dolly.
Maraming salamat. Magandang umaga sa lahat. Ay, hindi na malakas ang boses ko. <laughs> Ako ay isang abogado, Vice President ng Usana. At noong 2014, nag-establish kami ng opisina para matulungan lahat, kasama ang gobyerno, ang ating small-scale fishers, na mapabalik ang abunda ng ating municipal waters. Hindi ho mangyari na babalik yon kung hindi protektahan ang ating municipal waters at hindi tigilin ang illegal na commercial fishing na nangyayari sa ating karagatan. Ang ginawa namin, at andito si Danny, siya ang leader ng